荒れ狂う爆音、向かい合った私の。
Napupuno na ng clones ni Twice ang Gunga Mountain, pati na rin ang Coffin in the Sky. Dahil sa sobrang dami ng clones, unti-unti nang bumabagsak ang power system ng buong lugar. Samantala, ang heat energy na inilalabas ni Dabi ay patuloy na tumataas, at may 100 seconds na lang bago ito umabot sa critical stage. Mabilis na papunta sina Ingenium at Shoto sa kinaroroonan ni Dabi upang pigilan siya, habang si Deku at Shigaraki naman ay tuloy-tuloy pa rin sa kanilang matinding labanan. Na-report din na mas lalo pang bumibilis si All For One, at sa loob lamang ng ilang sandali ay mararating na niya kung nasaan si Shigaraki. Halata ang pag-aalala ng lahat, lalo na't wala ni isang backup na available sa kanila. Biglang nagsalita si All Might at sinabi na laban niya ito mula pa noong simula. Ngunit agad namang tumutol si Tsukauchi, at tinanong kung paano siya lalaban gayong wala na siyang quirk. Habang papalapit si All For One, humarap si All Might ng buong tapang. Katulad ng isang Iron Man, nag-transform ang kanyang katawan sa isang armorized form. At sa kabila ng panganib, ipinakita pa rin niya ang kanyang matatag na ngiti, ang ngiting sumisimbolo ng kapayapaan, at ipinahayag ang kanyang kasalukuyang anyo bilang Armored All Might. Mabilis na kumilos ang dalawa. Agad ginamit ni All Might ang kapangyarihan ni Red Riot, kung saan nakagawa siya ng isang shield upang saluhin ang mabigat na attack ni All For One. Ngunit dahil sa tindi ng impact, hindi na niya muling magagamit ang shield na ito. Sunod niyang ginamit ang Black Whip na gaya ng kay Deku, ilang wires ang tumusok sa katawan ni All For One, at kasabay nito ay nagpakawala si All Might ng kuryente upang hadlangan ang mabilis na regeneration ng kalaban. Ipinahayag din ni All Might na personal niyang pinadisenyo at nirequest ang kanyang suit at si Hercules upang makasali siya sa laban kahit panandalian lamang. Mariin niyang sinabi kay All For One na haharapin niya ito gamit ang lahat ng lakas at kapangyarihang naipagkaloob sa kanya. Kasunod nito, ginamit niya ang winding cellophane na kahawig ng quirk ni Hantazero. Isang makina ang kumabit sa kanyang mga paa, at buong puwersa niyang sinipa si All For One sa mukha, kasunod ang sunod-sunod na atake habang sila ay nasa ere. Habang tuloy-tuloy na tinatanggap ni All For One ang mga hampas ni All Might, biglang lumitaw ang isang pulang liwanag mula sa kanyang kamay, hudyat ng isang napakalakas na pagsabog. Sa lakas nito, napaatras si All Might at napadpad sa malayo. Dahil sa ataking iyon, agad niyang inactivate ang utility cape auto guard ng kanyang suit, na hango sa kakayahan ni Tsukuyomi. Ngunit nag-warning ang system, sira na ang kanyang cape at ilang bahagi ng kaliwang bahagi ng kanyang armor. Tinawag ni All For One na isang basura si All Might dahil umaasa na lamang ito sa kanyang suot na suit.
Ngunit ngumiti lamang si All Might at muling sumugod, kahit na tila walang epekto ang kanyang atake. Dahil dito, nagpakawala si All For One ng isang napakalakas na energy blast mula sa kanyang katawan. Habang tinatanggap ni All Might ang matinding atake, kinuha niya ang isang injection at itinurok ito kay All For One, isang super acid injection na hango sa acid quirk ni Mina Ashido. Agad itong nagdulot ng pinsala sa katawan ng kontrabida. Kasabay ng tagpong ito, isang flashback ang ipinakita, si All Might ay kausap ang kanyang guro na si Nana Shimura. Doon ay inilahad ni All Might ang kanyang pinakamalalim na hangarin na lumikha ng isang mundo kung saan ang lahat ng tao ay makapamumuhay ng may ngiti. At upang maisakatuparan iyon, kailangan nilang magkaroon ng isang sagisag, isang simbolo ng kapayapaan. Isang malakas na pagsabog ang muling naganap at napatalsik si All Might, dahilan upang magtamo siya ng matitinding pinsala sa kanyang katawan. Habang siya ay duguan at hirap na sa paghinga, bigla niyang naalala ang isang mahalagang sandali. Tinanong siya noon ni Deku kung maaari bang maging isang hero ang isang taong walang quirk. Sagot naman ni All Might, ganoon din siya noong kanyang kabataan. Ang alaala na ito ang nagsilbing apoy upang muli siyang bumangon. Napansin din niya ang desperadong ginawa ni All For One para pigilan ang super acid injection. Pinasabog nito ang sarili upang magdulot ng pinsala at saka ginamit ang quirk na rewind. Sa halip na mabahala, natatawa na lang si All Might sa mga pangyayari. At sa puntong iyon, nagpasya siyang ibigay ang lahat ng kayang ibigay ni Hercules. Agad niyang inactivate ang thrusters ng Uravity at Ingenium sa full throttle na nakakabit ngayon sa kanyang katawan. Ginamit din ni All Might ang tentacle na may floppy suction cups upang makapag-swing sa pagitan ng mga gusali. Pinataas nito ang kanyang mobility at binigyan siya ng mas mabilis na galaw sa gitna ng laban. Plano niyang magsagawa ng isang epektibong atake, ngunit ayon mismo sa manual ng kanyang suit, hindi pa ito sapat upang mapabagsak si All For One. Biglang sumulpot sa kanyang harapan si All For One at naglabas ng matutulis na spike na agad umatake kay All Might. Mabilis naman itong naiwasan ni All Might at lumipad siya paitaas upang makalayo. Ngunit pagdating niya sa itaas, dalawang nakakatakot na mukha ang naghihintay at agad siyang hinabol. Habang nagaganap ito, pinapanood ng lahat ang pagkakadehado ni All Might, at kasabay nito, bumigat ang takot na baka ang dating simbolo ng kapayapaan ay tuluyang maging simbolo ng kawalan ng kapangyarihan. Muling lumitaw si All For One sa kanyang harapan at tinamaan siya ng isang napakalakas na suntok. Ngunit agad gumanti si All Might, ipinasok niya ang kanyang kamao sa bunganga ni All For One at naglabas ng ice release, dahilan upang manigas ito ng panandalian. Sabay niyang isinigaw na hindi niya nararamdaman ang pagkatalo sa sandaling iyon.
Mula sa kalangitan, isang malakas na laser beam na gaya ng kay Aoyama ang direktang tumama kay All For One. Ramdam nito ang bigat ng atake, ngunit may problema, low bat na ang device at overloaded na rin ang kapasitor, kaya't ilang sandali na lang ay mahihinto na ang laser. Hindi ito sinayang ni All Might, sabay niyang ginamit ang sound wave vibration na tulad ng kay Kyoka Jiro, at mariing sinabi na gagawin niya ang lahat upang hindi makawala si All For One sa saklaw ng malakas na laser beam. Pero hindi pa rin ito naging sapat, nagawa pa rin ng kalaban na makaatake. Sa pagkakataong ito, ginamit ni All Might ang Binding Rounds Grape Juice na kahawig ng quirk ni Minoru Mineta upang hadlangan ang galaw ni All For One. Gayunpaman, tuluyan nang bumigay ang device na naglalabas ng laser at huminto na ang pag-atake nito. Matapang na sinabi ni All For One na may limitasyon ang bawat kagamitan. Sa isang iglap, kumilos siya ng napakabilis na tila ba nag-teleport at agad sinapak si All Might sa mukha. Habang siya ay papalapit upang tapusin ang laban, nagsimulang tumubo ang matutulis na spike mula sa kanyang likuran, handa nang sumaksak kay All Might. Ngunit bago niya maisagawa ang atake, bigla siyang napatigil, hindi na makagalaw ang kanyang buong katawan. Dito ipinakita ang pagdating ng isang nilalang, si Stain, ang hero killer. Sa pamamagitan ng kanyang kakaibang kapangyarihan, kaya niyang paralisahin ang isang tao kapag nadilaan niya ang kanilang dugo. At sa pagkakataong ito, siya mismo ang naging dahilan ng biglaang pagkakaparalisa ni All For One. Samantala, sa panig ni Fatgam, Aoyama at iba pang mga hero, makikitang sila ay unti-unting nanghihina at hindi makagalaw dahil kay Kunieda, isang escape convict na may plant quirk na ginagamit ang katawan ng mga tao bilang fertilizer. Habang lumalaban, dahan-dahan nang pumapayat si Fatgam dahil sinisipsip ng mga halaman ang kanyang energy. Ipinahayag naman ni Kunieda na ang kasalukuyang sitwasyon ay lumikha ng pinakamalaki at pinakamatindi niyang bulaklak. Humarap siya kay Aoyama at sinabi na wala itong takas, lalo pat hindi nito magagamit ng maayos ang kanyang naval laser dahil wala sa kanya ang belt na sumusuporta sa kanyang quirk. Sa gitna ng panghihina, biglang naalala ni Aoyama ang sandaling ibinigay sa kanya ng kanyang ina ang belt na tumulong upang makontrol ang kanyang kapangyarihan. Ang alaala na iyon ang nagbigay ng bagong pag-asa at lakas sa kanya. Nagpakawala si Aoyama ng sunod-sunod na laser sa iba't ibang bahagi ng lugar, na nagbigay ng pagkakataon sa isang babae na kanina pa nag-aabang ng tamang oras upang umatake. Nang dumating ang pagkakataon, ginamit niya ang kanyang warp refraction naval laser at walang awa niyang tinamaan si Kunieda. Hindi nakayanan ng kalaban ang atake, nagtamo ng matinding pinsala at bumagsak na halos tostado ang katawan.
Dahil dito, nakawala si Aoyama sa pagkakagapos. Agad niyang tinanong ang babae kung siya ba si Hagakure. Nagulat ito, at nang tumingin sa kanyang mga kamay, napagtanto niyang hindi na siya invisible. Galit niyang sinigawan si Aoyama na huwag siyang titigan. Inamin din ni Hagakure na ngayon lang ito nangyari sa kanya, ngunit naalala rin niya ang isang insidente noon, noong nasa bingit ng kamatayan si Aoyama, na maaaring siyang naging sanhi ng glitch sa kanyang invisibility. Kahit halos himatayin sa panghihina, sinabi ni Aoyama na kailangan nilang sunugin ang mga halaman upang mailigtas ang lahat. Hiniling niya kay Hagakure na i-adjust at ilihis ang liwanag ng kanyang mga laser upang masunog ang mga ugat na nakakabit sa kanilang katawan. Sa kabila ng lahat, buong tapang niyang idineklara na kailangan niya itong magawa, dahil iyon na ang huling araw niya bilang estudyante ng UA High School, at handa siyang ibigay ang lahat para sa kanilang tagumpay.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.